Araw sa Pisces na may Pisces Ascendant. Napaka-sensitive mo at imaginative. Ang iyong pinakamahusay na mga kasama ay ang mga makakapagbalanse ng iyong napakaraming sensitivity sa katotohanan. May kakayahan kang makakita ng higit pa sa mga bagay. May pangangailangan na mag-decompress sa pagkatapos ng araw dahil ang iyong empatya ay parang isang espongha na nangangailangan sa iyo na pisilin ang labis.
Mayroon ka bang ilang mga katanungan mula sa iba't ibang bahagi ng buhay? Niloloko mo ba ako? Nababaliw na ba ako? Shit! Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic ang lahat ng iyong mga tanong, mula sa mga relasyon hanggang sa negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang sulit at kung ano ang hindi. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-478-8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com online.